Samtang barato pa ang presyo sa isda, ang konsumanting si Jennifer Bourne anam-anam na na malitog panudan hang tudsunod si Mana. Tanan iya hang pamalit pulos isda. Oo, masayo. Kasi expensive na siya pag, pag, pag sa Holy Week na. Ang bagong puyo sa Jansan nga si Alex Galukin, wala kabati og taas nga presyo sa isda din hi sa Jansan. Tama-tama, hindi, hindi naman sa mura, hindi naman sa mataas masyadong mahal masyado. Mm -mm. Sumala pa sa namaligya og isda sa merkado publiko nga sa umaabot nga si Mana Santa, lauman nga adunay jes hangtod pesos nga pagtaas sa presyo matag kilo. Kaladyong mga primero nga mga barya sa buro, tulay, salmon, mga mag yun nga magtaas. Usually yun na siya. Ah, mo increase na kay naanda namang yun na siya. Kung bisan pang daghan kay supply sa Peaceport, basta Holy Week. Ayan, Ganit sa kasamtangan ang presyo sa isda nga budburon ana asa 140 pesos ang kilo, bangus 140 pesos usab ang kilo, samtang ang burot barelison, ug tulay ana asa 180 pesos matag kilo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Liza Labaho sa Brigada News Jansan, Brigada News.